Anong piyesta? Ganun din yan.
Ha?
Anong piyesta?
Ha?
Hindi ko na basta palipat-lipat siya, oh.
Buti inayos mo.
Hinayaan ko, tapos maya-maya, in-off ko. Kusa naman siya nag-off. Hindi ko muna binuksan. Yung mga 5 minutes o 7 minutes, saka ako binuksan. Ayun, bumalik na sa dati. Hanggang makauwi na ako. Tapos sa akin pa yung mabilis na lobat, hindi ko naman pinaggagamit eh.
Ha?
Ang bilis na malobat yun sa akin.
Isanib na rin yun, may saltik.
Para mas marami yung ginawa kong video dyan.
Yung isa may sanib, yung isa naman may saltik. Eh di magka-partner nga. Nasaan na tayo?
Eh, pasok na to.
Floodway?
Hindi, lagpas na tayo ng floodway.
O, ano pa?
Oo, kung anong avenue to.
Ito na tayo sa Raymond Buy. Traffic guys. Pupunta kami ng ano, Baclaran Church. Dito kami dumaan sa... Saan ba tayo dumaan?
Forest.
Ha?
Rainforest.
Sa Rainforest. Ang Rainforest nasa Cainta? Pasig.
Oh.
Ganda ng mga kahoy guys. Ay, yung mga puno guys. Ah.
Nakakasya. Ito lang, unang arko na siya.
Hila-hilera sila guys. Ah, di ba? Kaya malamig dito guys, mga puno. Malilim. Mahangin. Mahangin guys. Init. Alas 3 na yata ngayon, no? Lagpas na.
Ha?
Lagpas alas 3 na yata.
Yan, oo, alas na mahigit.
Alas 4 na yata eh.
Hindi lang mo. Paglabas natin, ano na to eh, yung tumbok ng C5, tapos tatawid na tayo ng expressway, Villamor Air Base na yun. Pasay na. Tapos, okay na lang, Baclaran na.
Traffic.
Ay! Doon ka naman dumaan? Grabe habang traffic. Lunes na Lunes, ha? Traffic, guys. Lunes na Lunes traffic. Ha? Isa ng unang araw ng isang buong linggo. Sabagay, ano bang bago dyan sa traffic na yan? Yan ay pangkaraniwan na sa araw-araw. Saan tayo mamaya kakain? Oh, nagugutom na ako ah. Saan ba tayo? Dito na sa Pasig, guys. Dito naman ang Pasig, guys. Dito kami laging dumadaan, guys, kasi ang Pasig kadikit lang ng Taytay. Kami ay galing sa Taytay Rizal. Kung galing ka sa Taytay Rizal, marami namang ano daan. Depende kung saan ka pupunta. Eh kami pupunta kami ng ano, ala may ano Magno, oh, Shih Tzu.
Ano tayo muna?
Oo.
Ano gagawin natin? Pero may ari niyan.
Meron ba? Oo. Naalala ko tuloy si Monmon. Poodle.
Marami pa ako.
Grabe, matibay eh.
Grabe, ang haba ng traffic.
Lakas kumain pa.
Ano?
Dati matibay pa, malakas pang kumain.
Yung Shih Tzu raw, si Chichi. Mula nung umalis tayo sa bahay ngayon, hindi na raw pumasok.
Hindi na ano?
Hindi na pumasok sa loob. Nag-aantay daw. Sabi ni Maylin.
Kasi Maylin.
Sabi ko, uto-utuin mo.
Kasi Maylin.
Nag-chat si Maylin ba? Nag-chat. Sabi ko, uto-utuin mo para pumasok. Lambing-lambingin mo, ganun yan. Chi! Pasok ka na, Chi! Yan, saka papasok yan, pero pagsisigawan mo, nako, lalong nagtatago. Tapos pag anuhin mo siya, kakargahin mo siya, huwag mong gugulatin. Nanginginig, kailangan dahan-dahan mo siya kunin. Tapos kakausapin mo. Ano lang. Nagutom siguro kanina, kumain na na. Ang ulam niya kanina, ano, giniling, tapos yung gulay na ginisang ano,
Pechay.
pichay. Tapos may tokwa. Aba, ang dami niya nakain. Marami akong nilagay eh. May ano eh, may sinigang ba yun na baboy? Ay, hindi ko nilagyan.
Dalawang beses ang dumihi yan.
Sabi ko, ito na lang muna kasi lagi naman nakakain ng ganun, no? Yung gulay mo na. Subukan ko kung makaka, ano, gustuhan. Nagustuhan naman ang lasa, kumain. Traffic. Yan. Hindi na tayo nakabalik sa Daughters. Saan na tayo? Taguig.
Parang
Yun. Saan tayo, Magno?
C5.
Ha?
C5.
C5. Guys, dito po kami sa C5. Ayan po yung billboard niyang mag-asawang Dingdong at saka Marian Rivera. Laki. Ano yung ilog?
Kasi,
Yan, Pasig pa rin? Ay, laki ng tubig. Parang laki ng tubig. Parang nga may pids.
Diyan gawa ng
Si Miguel ba saan na dumadaan? Si Miguel saan dumadaan? Dito sa dumadaan? Araw-araw? Pag-upload dito, intensity, ano naman to? Lakas naman ng hangin ito. Ito, pag-upload dito, puro hangin na naman. Parang may bagyo ba?